Yan. Magandang tanghali mga idol. Yan. Mga idol, magandang ta- tanghali sa inyong lahat mga idol. Gumagawa po ako mga idol ng ano, sidecam ng aking airgun mga idol. Kahit simple lang mga idol, basta may sidecam na mga idol. Yan. Ito na po siya mga idol. Sim simple lang mga idol. Yan. Yan. Para may pag may budget na mga idol, gagawa ako ng mas maganda mga idol. Yan. May dito ko po kinuha yung ginamit ko mga idol. At ito yung ginaway kong salamin yung mga idol, yung sa ano mga idol, bintana mga idol. Yan. Yung magre-reflect po yung ano nyo mga idol. Ano yun yung mga idol. Yan. Yan po ang linagay kong salamin niya dun mga idol. Ilalagay ko dito mga idol sa aking sa aking mga hammer type mga idol. Yan. Silencer din mga idol. Ito po yung ano, ginawa kong ano, sidecam. Simple lang mga idol. Pero try natin mga idol kung maganda siya mga idol. Ipintaan natin ito mamaya mga idol. Yan. Yan siya mga idol oh. Sobrang liwanag mga idol oh. Ayan, kita mo na yung turkey mga idol. Yan. Simple mga idol pero effective din pala. Yan. Oh, ang liwanag mga idol. Hmm. Yung saging mga idol. Yan. Tingnan niyo yung mga titirahin niyo mga idol. Yan. Turkey. Yan. Yan mga idol, liwanag na. No? Yan. Chicken, oh. Kung baga yun yung titirahin mo mga idol doon sa ano na yun. Puno na yun mga idol, oh. Yan. I-zoom natin mga idol. Yan. Yan. Sobrang liwanag mga idol, oh. Oh. Gawa-gawa ko lang kanina mga idol. Kaninang tumas katapos ko kumain ng ano, tanghalian yan. Yan, tulad doon nandun yung wild ano mga idol. Wild dog. Oh. Yan.
<laughs> Nag-try-try din akong gumawa mga idol, pero effective din pala. Yan. Gamit lang pong ito mga idol. Yung naglumaan ng ano, D V D mga idol. Yan. Tapos binutasan ko siya mga idol. Tapos ito, yung ano, nagpalitan ng ano, P V C mga idol sa bomba namin mga idol. At yun ang salamin mga idol. Pipintaan ko na lang ito mamaya mga idol. Effective siya mga idol, no? Gagawa pa ako ng ano dito, handle ng ano mga idol, ng cellphone para hindi mahulog. Yan. Doon natin isasalpak yung ano, camera ng cellphone natin tulad nito. Yan. Wow, ang liwanag mga idol, oh. Oh. Ganda. Kahit hindi ka na bibili mga idol, gagawa ka na lang ganito mga idol. Simple lang to mga idol. Oh. Yan, oh. Yan lamang po mga idol. Maraming salamat. Paki-subscribe mga idol. Yan. Aking gawang sidecam mga idol. Yan. Pipintahan natin ito mga idol. Ito, lalagay natin dito sa ano natin. Laruan natin mga idol. Itong hammer type three cup. Yan. Lamang po mga idol. Maraming salamat. Kung gagawa ko po kayo mga idol, ganito po yung ilalagay ninyo. Ganitong salamin. Yung mag-reflect po sa inyo. Yan. Yung ginagawang ano mga idol, sa bintana mga idol. Yan lamang po mga idol. Maraming salamat.